Guys, itong OOTD ko for today's video. And nakikita nyo naman guys, ang curve natin. Oh, pak. Ayan. Parang gusto kasi ni Nathan, medyo ganito mga damit ko. So, ayan. Kakataas ko lang magsuklay kasi nga hindi ako maliligo. Tinatamad ako. Sumusuot ka na naman sa palda ko na pinata. <laughs> Ayan. Kaya gagamit ako ng Kerami. So, ito guys, inilalagay ko sa hair ko. Ito, vanilla lace ang scent. Ito naman, Pure Seduction. So, ang gusto ko kasi ngayon is yung mga seduct-seduct. Ganun. Ayan. So, ubos na kaya kumuha na akong bago. Ayan. Para pag hindi naligo, hindi mag-aamoy, hindi naligo. At ito guys is nakakahaba ng buhok. Ang bilis makahaba ng hair, makakapal ng hair. Ayan, Rosmar Kerami. And next, Rosmar Deo Mist. Ubos na rin, kaya kuha na tayong bago. Ito guys is 99 pesos na lang. Dati siyang 199. Ayan, shake before use. Shake nyo muna. Then spray nyo lang sa Kelly Kelly. Ayan, tigkabila lang. Ayan, Rosmar Deo Mist. Ito, 24 hours no pawis. Ay, 48 hours na siya guys. Pinabongga na dahil meron siyang tawas and calamansi. And 10 times instant whitening power. No pawis and bad odor ka dito. Pwede ito sa mga bagets. Hindi lang po ito pang kilikili. Lahat ng umaasim, umaamoy. <laughs> Ayan, nagpapawis. Pwede, pwede ito. Buong katawan kasi ito, guys. And guys, nag-restock na ako ng pabango kasi ubos na yung pabango ko dito. So, ito Loyal is Nathan. Ayan, pang lalaki. Ito naman Rosmar Beauty and Brain, pang babae. So, ayan, buksan natin. Ayan, buksan muna natin. Kasi nga, sealed na sealed siya. Ayan, unbox lang natin ng ganitech. Ano ba ito? Ayan o. Ayan, ganyan siya pag natanggap nyo. And ito is 499 isa. Pero ngayon, dahil nga promo natin siya, 499 dalawa na guys. Pang babae at pang lalaki na. And napakaganda, napakabango pa. Ayan o, ang klase niyang tingnan. Grabe. At ano guys, super tagal mawala ng amoy nito. Kasi ano to, parang imported ang mga basehan natin. Alam niyo na mahilig kasi ako sa pabango. Katulad to, favorite ko Sakura ng Christian Dior, Hermes, ganyan. Ito guys, kaya na ito tumapat dito, promise. Ano, 24 hours kang mabango. Ayan guys, and next naman natin. Kung makikita nyo, wala akong ka-filter-filter. Next naman natin is ang ating 99, ayan, 99 Skincare Tone Adapt Tinted Sunscreen. Ito yung ginagamit kong foundation para ma-cover yung mga gusto kong i-cover. Ang pinkish ng mukha ko, no, wala pa akong nilalagay niyan. As in, skincare lang yarn. So, una muna nilalagyan ko guys is yung mga gusto kong i-cover. Ayan. Dito, para magka-shape din. Ginaganyan-ganyan ko lang siya. Ganyan yung tamang way para kung gusto mo siyang gamitin as foundation finish. Ayan, pinkish, no? Ayan, ganyan ginagawa ko.
Huwag niyong ikuskus ng buo. And di ba nako-cover niya, guys? Yung pink ng mukha ko. Ayan, yan lang yung ano. Di ba? Mm. At maglalagay lang ako ng highlighter. Ito lang yung gusto ko talagang makeup. Ayoko mag-makeup makeup kasi pinkish naman na siya ng kusa. And may kilay naman na ako, hindi na kailangan. Ayan, nilalagay ko lang dyan, dito sa kabila. Sa nose. Hindi rin ako palalagay ng ganito minsan lang pag natripan ko para maganda sa TikTok. Kumikinang-kinang ang face. Tapos ang gagamitin kong lipstick, ang Tintado Rostan Shade. Grabe, di ba? Ang ganda. Ang ganda pa ng foot niya. Guys, nakita niyo ba ang haba na agad ng hair ko? Keramis lang yan talaga. Bilis humaba, walang extension yan ah. Yan, tapos bibit-bitin ko tong aking Rosmar Kagaya ko Premium Sunscreen Gel Cream kasi nagre-reapply ako nito every 2 to 3 hours kasi sobrang ganda talaga. Ayan, for the pahid tayo ng sunscreen pati sa balat natin. Ito guys is no white cast. Nakita nyo ba? Oh, blended agad siya kahit ang dami kong nilalagay. Ayan siya. Napahiran ko yung balat ko nito para hindi ako mangitim sa kalsada. Ayan guys, so yan yung nilagyan ko ng sunscreen. Nakita nyo, ay hindi ko pa na-blend hanggang dun. Pero you know, grabe, ang ganda ng consistency niya, diba? For face and body na yan guys. Ayan, okay na, na-blend ko na. <laughs> Ayan siya, ganda. Oo nga pala guys, kapag gagamit kayo ng set ko, kung Rejuve man, Hydra Glass Skin Set man, or Kojic Papaya Set, sabayan nyo na itong booster natin na Kojic Papaya Serum. So, ang ganda nito kasi guys, nakakatanggal ito ng pekas, melasma, nakakaputi, nakakatanggal ng mga peklat, pimples, and pwede to sa lahat ng maitim na parte ng katawan. Like kilikili, singit, kuyukot, pwede. Basta serum na pampaputi ito na, pampakinis ito na. So, ayan, ito na yung OOTD ko ngayon. Ayan, OOTD. Ayan, meron kasi akong pina-file ng case. <laughs> Kaya, ayan.
Laptop po, laptop.
So, ito, yung tapat ng araw. Tingnan nyo kung gaano kakinis. Walang filter yan, guys. Meron lang akong highlighter sa ilong dito. Pero wala rin akong, ano yun, blush on. Pink lang talaga yung ganyan ko. Ewan ko ba. Ayan.